Bumabagsak na po si William. Bagsak, isang bagsak, William.
Oh, baksak.
<laughs>
Oh, baksak. After ko pala.
Sige na.
Hala.
Sige na. Isang bagsak mo na, William. Isang bagsak.
Ano pero baksak?
<laughs> Isang bagsak na!
Eh.
So yun, makulay na buhay mga kaigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Sunday na naman dito mga kaigan. So yun, Sunday morning. So yun, good morning po mga kaigan. So yun, wala po si Ingo at saka si Juby. Yan, nag-absent. Dahil po si Juby ay low blood ata, nagpa-check up. So yun, tinulungan ni Ingo. Kaya kami muna ni CJ, tsaka ni Tita Bless, tsaka si Ate Rona, tsaka si William. Hintayin lang natin sila William, tsaka si Ate Rona. So si CJ pumunta po ng palengke. Pinatakbo siya ng palengke. So, siya po yung tiga palengke namin dito sa kusina. So yun, anong gagawin natin? Samahan nyo kami sa maghapon mga kaigan dito sa kusina ni Kabelly. So yun, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa Team Kabelly. Yan, thank you, thank you po. Maraming salamat po. So yun, wala pa tayong customer. Maghihintay pa tayo ng customer. Napagano na tayo ng sauce. Yung mga kaigan, medyo madilim dito sa kusina. So napagrinig na tayo. Check natin yung lechon belly natin. Hindi pa luto. Lagyan niya mga kaigan, no? 4 kilos po ata yan. Ganyan kalaki. Ayan. Tapos yung isa, ito maliit lang to. Yung isa paluto na. Lechon belly natin. Tingnan lang natin yung pressure niya. Yung timer. So yan. Tapos nakagawa na rin tayo ng sabaw. And nakapagsaing na rin tayo. Ito. Nakapagsaing na rin tayo. Customer na lang yung hinihintay natin. Thank you. So yung mga kaibigan, meron na tayong customer. Yung mga Meralco, yung mga gumagawa sa kuryente. Nakausap pa ni Miss Kabelly. Kaya wala pa rin sila ano, kasama natin. Kaya naman natin to. Ayos. Thank you. Shoutout nga pala kay Obet Aguilar. Yan, so yun.
May order.
Hintay lang natin yung order natin.
Or ano, mga taga, ano ito?
Meralco.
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 Telco yun. Good morning mga kaibigan.
So yun, shoutout nga pala kay Obet Aguilar. So yun, from Dubai. So, yun. Thank you po. Shout out dito. Obet Aguilar, shout out. So yung mga kaigan, nakapag-order na sila ng sharing lechon belly. So yun, pag desisyon nila, gusto nilang bumili ng 2 kilos lechon belly. So gusto nila talaga matikman yung lechon belly natin mga kaigan. So yun, order sila na sharing. So yun, gagawin ko lang yun. Thank you. So yung mga kaigan, na-serve na natin yung ating sharing na lechon belly. Hindi ko na nakuhanan. Dahil nga nagmamadali na sila, sir. So yun. Take out pala yun. Eh, nagmamadali, may trabaho pa daw siya. Tapos meron tayo ulit na customer. So hintayin lang natin yung tingnan na natin kung sino yung customer natin. Siyempre hindi natin pwedeng kunin ng video. Minsan na ayaw nilang pakuha, minsan nagpapakuha sila. So yun, tayo lang natin yung order nila ulit. Pangalawang customer. Wala pa rin tayong kasama mga kaigan. Masarap pa rin ulit yung belly natin. It's good para mainit. So yun, dumating na yung ating deliver. So yun, meron tayong order na sisig with rice, lechon belly with rice, tsaka isang B2, isang spicy wings. So yun. Importante, huwag tayo mataranta dahil tayo lang ako muna mag-isa. Para hindi tayo maano. Dahan-dahan lang. Thank you. So mga kaigan, fry muna natin yung ating wings bago natin lalagyan ng sarsa. Napainit na ako ng kawali kung nakikita nyo. Mga apoy. Mga kaigan, lulutuin lang natin ito. Unahin muna natin dito sa ano, mga niluluto dito bago tayo magpunta ng plating. Ayun, wala tayong kasama kasi kaya focus muna tayo sa niluluto para hindi tayo masunugan. Tapos natin dito, sunod tayo. Para iwas sunog yung ating niluluto. Kaya papakita ko. Wala na tayong cameraman.
Lagyan natin ng konting sugar. Oyster sauce pala yung nilagay ko mga kabelly. Tapos ginisa ko sa bawang sili. Ito natin yan. Ang tingting natin. Mga kaigan, ayos na yung ating spicy wings. Dito naman tayo sa plating.
Yes.
Umabot na ng finish line.
Di pa siya sisig.
Ito?
Sisig.
Sisig?
Mm. Plating na natin yung lechon belly. Ito na po.
Yun, lechon belly.
And B2.
Dito.
So yung mga kaigan, ito na lang yung gagawin natin yung sisig. Tapos okay na. Nakalabas na yung lechon belly, MB2 and spicy wings. Nailabas na. Ito na lang itong ano, sisig. Lalagyan na lang ng rice. So yung mga kaigan, sarap yung ulam natin ngayong Sunday. So yun, magsisigang tayo ng sinigang na hipon. Sarap. Ayun no. Sinigang na hipon. So yun, magpapakulo muna tayo ng tubig. Yan. Pag kumukulo na, lagyan lang natin ng sibuyas, kamatis, labanos kung ano yung lalagay natin. Tapos meron tayong gulay na kangkong, yung nabibili sa palengke. Yan. Number 1 to. Ano.
Tapos, nagpabili pa akong kamatis kay CJ. Ito yung kulang yung pinamili niya. Pero papakulo na tayo para makakain na tayo. Sarap yung ulam natin ngayong Sunday. So yung mga kaibigan, ito yung ating sinigang na hipon. Yan, nandito na pala si William. Yam! Marano ko nilob, Japin. Sabi ko sabi lang nga, kay Ate Rona.
Ate Rona.
Alayan buri sa kenta.
Ate niya, ate sidecar.
Sidecar.
Eh, nandun ko pa nilob, eh, alas pang alas 10 ko nilob. Nyabi na nakasabi eh. Eh, puta pa loob.
Eh, mali siya ano eh.
Na? Mali siya.
Wa, mali siya uling. Atsu pa cover court.
Oh, sige.
Nagmi-muse kasi yung ano,
Yung anak niya, oo.
Tapos nagkasakit ko pag yung naka-traffic.
Nagmi-muse. Nawar sa mo?
Na? Pepayatan.
Mga kaigan, ito na yung ating sinigang na hipon.
Kilala niyo ba itong ano, Mete? Kilala mo?
So yung mga kaigan, yung kangkong mamaya na natin lalagay. Pag okay na yung ating lasa ng ating hipon, tsaka sinigang, tapos lalagay na natin yung kangkong. Madali lang kasi maluto yung kangkong. Simpleng luto lang mga kaigan, meron kayo ng masarap na ulam. Napaka-basic lang lutuin mga kaigan. Papakulo ka lang ng tubig na mainit. Lagyan mo lang ng kamatis, sibuyas, tapos timpla mo lang ng patis, sinigang, ano yung sinigang, Jay? Sinigang sampalok na original. Tapos yung gulay niya, talong, okra, sitaw, kangkong. Meron ka lang gamot sa hangover, Jay.
<laughs> Wala tayong hangover ngayon.
Wala. Wala akong meron. So yung mga kaigan, lalagay natin yung ating kangkong. So yun, okay na yung timpla natin, maasim-asim na masarap. Asim kilig. Papakuloy na lang natin yan. Low fire na lang natin. Tignan lang natin yung apoy. Kumukulo pa yun, no?
Okay pa yun?
Kain na po tayo na.
Ay, birthday po pala natin. May birthday ngayon si Popo. Happy birthday Birthday ni Popo.
Ay, mga pala, birthday ni Popo. So yun mga kaigam, happy happy birthday kay Popo. So yun, birthday pala ba ngayon ni Popo? December 15.
Birthday ni Popo.
Yan, birthday pala ni Popo. So yun, happy birthday Popo. Kakain na tayo mga kaigan.
Po si William. William. Anong pangalan mo sir? Marian.
Marian, Karikong Dantes.
Karikong Dantes.
Dantes! Kalaot eh.
Kurikong Dantes.
Kurikong. Yakong tapabagtaka ng kain dito.
Tagalog, Tagalog. Ikaw yung ano yung pinagsisipa ni Dingdong Dantes.
Oo, ako yung sinisipa ni Dingdong.
Ay, ikaw. Ano pangalan mo? Marian.
Kareng kong kay Arbera.
Rabera. Nagsaing na po siya si William.
So yun mga kabeli, meron tayong customer galing pa ng Bataan. So yun, dumayo pa dito sa kusina ni Kabelly. Subscriber po ni Kabelly. So yun. Ito na po yung order nila. Isa, dalawang lechon belly, isang laing sharing, tsaka isang rice. So yun, tatlo lang sila. Galing pa ng Bataan, dumayo pa dito sa kusina ni Kabelly para matikman yung lechon belly. Yan, gagawin lang natin ito. Yan, puro hugas siya ma.
Yeah.
<laughs> Nasabi nito kaper ka. <laughs> Kaya isa na data.
May butid ba?
<laughs> Sabi niya. So yung mga beli, ito na po yung ating order na lechon belly and sharing bagnet.
And lechon belly again.
Ito po, lechon belly. Saksak natin.
Rapid crack.
Ito po yung ating
Lechonan.
sharing bagnet and lechon belly. And extra rice. Wala lang plate dun.
Thank you, boy.
Bisa mo? <laughs> Okay. So mga kaibigan, meron na tayong customer. So hintayin lang natin yung order.
Ah, meron. Ay, wala no, walang tibo no.
Wala po.
Saan? Sisi.
Si Jeffy.
Sisi. Ate Ron, tawag Ate Ron.
Ano ba?
Oh, ay, dito lang pala ako na pala. Dito lang pala.
Ano pala sila, ma'am?
Pasok na kay Kuya.
Okay, ito na po.
Dami po isang 1.5. Happy birthday po.
Happy birthday.
Ay, kasi
Kuya.
Happy birthday.
Ano po yung 1.5 liters? Soft drink sa kita. Ay,
So yung mga kaibigan, meron tayong order na lechon belly.
Yun.
Isang baby back. Sharing pala yung lechon belly, tsaka apat na T-bone. Tsaka limang coke mismo. Dito yung T-bone, hintayin nila, wait nila.
Ah, hintayin daw muna natin.
Yun. Wait lang natin yung ano natin. Re-ready muna natin yung ating lechon belly and baby back. Thank you.
Ano yun? Ay, igan.
Thank you po.
Ay, sige ma'am. Ayaw.
May tangkay.
Yan lang. Ayan. Ay, pipicture lang po. Yan. Picture lang.
Mahirap lang po.
Opo, sige.
Yan,
<laughs>
Sumata ng kiss eh.
Ay, trabaho ng
So mga kaigan, ito yung ating sharing na laing. Tapos ito yung sharing natin na lechon belly. Tapos lulutuin lang natin yung ating T-bone. Meron silang order na apat na T-bone. So yun, lulutuin lang natin yan. So yung mga kaigan, umuusok na. Ano, mas yung exhaust fan. Dinihigop yung usok. So yun, ito na yung order natin na T-bone.
Ito na po, ma'am. Lalabas na. Ito na po, ma'am. <laughs> Lalabas na.
Ay, tiyan sauce na Jay.
Tipo na apat.
T-bone ulit.
Kakapatuloy
Apat na T-bone yun mga kabeling in order nila. So yung T-bone, another T-bone na naman. Daming T-bone na.
And
Another T-bone na naman.
<laughs> apat yan na tibo.
Siyempre, hindi maalis yung baby back. Ayan.
And baby back with lechon belly.
Ito yung sharing natin. J-sauce ng lechon belly.
Ay, yung sauce.
So yung mga kaigan, kanina tanghali, sinigang na ipon. Ngayon, masarap na naman yung ulam natin mga kaigan. Bulaga. Ano? Tinapa. Tinapa with talong. Ano, pipirito pa si CJ. Tinapa. My favorite food, CJ. Sarap yung mga kaigan. Tapos, magsasangag si CJ. Yung malamig na kanin namin, sasangag niya. So yung mga kaigan, meron tayong customer, dalawa. So yun. Tayo lang natin yung order nila. Pagluto na ng hapunan namin ni CJ.
Koyo.
Ito na po yung ating order. Beef broccoli J and lechon belly.
Bele.
Nakikita niyo po? Gagawin lang namin dalawa ni CJ. Yam, sabaw!
Dalawa.
Isang kembot mo na, Yam! Isang kembot mo na! <laughs> Ay. Sanay na si William po dito. Alam niya na yung gagawin niya.
Yung ilang araw lang, diba?
Oo. Beef broccoli. And lechon belly, William. <laughs>
Yun.
Meron tayong take out na kare-kare. Di ba kaigan, kakain na po tayo ng hapunan.
Kain tayo.
Ulam na dyan, dyan.
Diba, meron tayong order na lechon belly. Tapos, ito yung laing bagnet natin. So, ayun, oh. Sarap na laing.
Bumabagsak na po si William. Bagsak, isang bagsak, William.
Oh, baksak.
<laughs>
Oh, baksak. After ko pala.
Sige na.
Hala.
Sige na. Isang bagsak mo na, William. Isang bagsak.
Ano pero baksak?
<laughs> Isang bagsak na.
Eh.
Diba, kayo, meron tayong order. So, hintayin lang natin. Meron tayong customer. Susunod na po yung mga customer ngayong gabi. Yes. Apo. So mga kaibigan, ito yung ating order, spicy wings, beef broccoli, tsaka laing. Wala naman sisig.
Dry spicy wings ba?
Sa spicy wings. Tama lang, sisig ka lang yung sisig.
Laing with bagnet, tsaka beef broccoli. Thank you. Yung mga kabeli, meron silang additional order na sisig with rice.
So diba, kaibigan, naglinis na si William. So yung check tayo, alas 10 na na. Bukas wala tayong trabaho, day po natin bukas Monday. Love, bira! <laughs> Kaya thank you, thank you po. Maraming salamat.